Yo, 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 shout out. Shout out sa'yo CNN, Kuya Alex, Soybi, Kais Minion, Abangis, Kwago Sutil, Chi, Adam, Noxy, DJP, Enzo Migi, Yana Lily, Aunt May, Jom Amor.
Pansin ko lang pre, balagi kang nakalawit. Dila mo parang laging may hinahabol na kilig. Wala namang ice cream pero andyan ka sa gilid.
Ate Lexan, shout out sa'yo.
Pahaba ng pahaba, kala mo may sinisilip. Kahit saan, kahit kailan, may nakadungaw. Parang radar mo pre, lagi kang nakabantay.
<clears throat>
Kumikinang pa, parang handa sa laban. Hulaan ko.
Another Mayors for Good Governance. Kong Jenny, shoutout sa'yo. Sayote, Christina, Shelo, Corazon ko. Shoutout sa inyong lahat. Beth, the Roadrunner. Ito, simulan natin ha.
So doon kami sa mga secondary roads gumagawa. And syempre, dahil imbakan, so may mga ginawa na kaming mga parking lots o kaya mga covered courts, tapos sa ilalim ay hollow siya kasi nagko-collect siya ng water. But not a lot because medyo magastos siya. Kaya humihingi ako ng tulong sa ating pong mga congressmen na sana ay pwede namin itong pagtulungan para matapos namin ang planong ito sana.
Oh. Diba? Humingi ng tulong sa congressman. Hello, Cesa. Odyssey.
Pero bakit parang hindi po sila tumutulong?
Hyacinth.
Or apparently hindi tumutulong?
Oo nga.
What's the reason?
I don't know. I didn't even know they had flood control projects, di ba? Kasi hindi nga coordinated. But in fairness to them, when I mentioned it to them before all of this investigation, sabi nila sa 2026 budget daw, they will lobby for funds for the drainage master plan.
Teka lang po ah. Sorry ah. Ang ginamit yung term in fairness to them. Pero ang gagamitin ko po, in unfairness to them.
<laughs>
<laughs> Kasi 2022 pa yung drainage master plan
Tsaka ito yung problema. Kaya nga kababobo ng mga diaper vloggers, yung mga DDS, na sinasabi na bad daw hindi alam ni Mayor. Pati si Trillanes, si Trililing, di ba? Bad daw hindi alam ni Mayor Magalong. Ito nga oh. Kasi nga, hindi naman pala matik na kapag ka merong budget ang Congress, right? Ito, kita-kita dito, oh, hindi niya alam kasi pinupuntahan niya raw yung project talaga eh. Eh dahil wala siyang alam, eh paano niya bibisitahin? Oh. <clears throat>
ninyo. Di ba dapat that early, nakipag-coordinate na sa local government at pinagtrabahuhan na po ito?
Mayor nga eh. Mayor, di ba? <clears throat>
Kasi ito no, parang sorry for the term, no, kasi nakikita rin po natin ito sa ibang mga local governments. Parang nagkakalokohan. Distrito, kongresista, ito yung diskarte niya, ito yung plano niya. Kanya-kanyang plano, parang kanya-kanyang kaharian.
Tama. Ayun ang nangyayari.
And nadi-disregard yung local government, di ba?
Yes. Oo.
So, I don't know
Nadidisregard talaga. Ganun talaga mangyayari. Nadidisregard nga.
Oh, edi doon pa lang tapos na usapan.
Whether you see it also this way, pero parang sampal ito rin sa nakaupong mayor eh. Kung kanya-kanyang diskarte, eh meron naman pala master plan.
Sampal talaga.
Yeah, syempre I was just being polite, Christian. Pero sa loob ko, syempre masama loob ko kasi sinasabi ng mga
Oh. <laughs> Just being polite. Hindi kasi mayor nga talaga masisisi dyan, hindi naman congressman eh. Kasi punta ka sa mga lugar. Alam mo, nalaman ko lang na ang dapat pala sisihin sa mga ganyan is yung mga congressmen. Kasi sila talaga pala, kumbaga, ang konti lang na unang-una, ang access ng mayor. At saka doon lang umaasa sa budget na meron sila, right? Pero yung mga insertions, yung mga ganyan, yung flood control projects, nasa congressman level. Pero hindi alam yun. Hindi alam ng mga tao yun. Kasi talaga naman pag bumabaha, alam mo, dalawa lang ang sinisisi. Okay? Sa mga problema sa sarili nating lugar. Kung hindi kapitan, mayor. Hindi nga namin alam na may, yung congressman pala may isa-isa sa mga distrito. Hindi ko alam yun. Kaya nga, pinagiba ni Yorme yung mga projects nila Chua. Kasi nga, ang nag-overstep legislative sa executive function. Hindi, literal na overstep yan, no? Nonsense. <laughs> Overconstruction sa executive branch. Di ba? Yun talaga naman nasisisi. Kung di kapitan, mayor. Sa level na kapag naman na Imus, mayor nasisisihin dyan. O, kapag kami magandang proyekto, mayor din naman yun na ano, di ba? Mayor din naman yun na ano, oh, galing ng mayor dito. Di ba? Galing ng mayor dito. Pero hindi mo alam yung mga technicalities. Sidewalk eh, overstep talaga. <laughs> Literal na overstep yan. Yan nga, pag may problema ang bayan, mayor ang unang sisi. Oh, talaga mayor nga talaga. Mayor talaga. That's just reality, guys. Kaya, nung nangyari to, yung maraming baha, lagi sinasabi, walang ginagawa si mayor. Kaya nakakasira yun sa imahe ng mayor mismo. But people don't know na, you have congressmen, you know, Louis Chester, galing ni mayor, pinabakbak.
tao siya. Pero sa loob ko, syempre masama loob ko kasi sinasabi ng mga tao, "Mayor, nung inimbestiga mo, hindi mo parang nilaglag mo yung mga congressman mo?" Actually, sabi ko,
Nilaglag mo daw yung congressman.
the fact na hinayaan nilang magkaroon ng ganitong klaseng mga palpak na flood control projects sa ating lungsod, tapos ako yung sinisi ng taong bayan nung binaha sila, is for me, ako ang nilaglag nila.
<clears throat> Tama! Yun talaga yun. Ikaw talaga, mayor talaga yung nilaglag doon. Tama yun. Kasi hindi naman sila makikita eh. Yung mga congressmen na yan, invisible yan eh.
Nandun lang yan nakikipag-meeting kay Romualdez. Ay, sorry. Kim Bonjing. <laughs> We will not. We will investigate. We won't allow this to be the house of thieves. House of Romualdez. Sa Caloocan na sobra sa projects. Dati lagi may smileys ng dating mayor. Ngayon naman puro tarpaulin ng mayor. <clears throat> Nakapila lang sa portal, di ba?
Yan ang feeling ko, di ba? Kasi nagtrabaho ko at humingi ako ng tulong sa kanila at hindi nila sinabi na meron pala silang ganitong klase mga pondo na pwede sanang ilaan
Oo.
You know.
sa pakikipagtulungan sa lungsod para magkaroon tayo ng maayos na kasagutan at
<clears throat> Di ba? Hindi ka na nakinabang, nasisi ka pa. Correct. No, isipin mo yun, no? Ang saklap. Nakatakas na si Supreme Leader. <laughs> Supreme Leader Kim Bonjing. Tatakas talaga yun kasi mag September 21 eh. Hindi pa paabot ng September 21 yun. Alis talaga yun. I already predicted that. Come on. Hindi ko alam ba't nagbibigla yung mga tao sa ganyan. No, that's the logical thing to do. Especially if you designed it. <laughs> Ay, sorry. Damn it. <clears throat>
kalutasan
Mula sa koponan ni Eugene.
sa pagtulungan sa lungsod para magkaroon tayo ng maayos na kasagutan at kalutasan sa problema ng baha.
Isipin mo, alam, may pondo, no? Tapos parang saan napunta yan? Tapos walang coordination. Di ba kung nagtulong lang yung congressman tsaka mayor? Putya, ang ganda na siguro ng syudad niyan. Busit na congress na yan, napilitan akong i-convert pera ko sa USD. Wala kang choice, gagi. <clears throat> Wala kang choice. Ganon talaga ang buhay. Pare. Ganon talaga. Oh.
So, yes, okay, I was just being polite, but that's really my personal sentiment na bakit ganun? Meron naman tayong maayos na plano, bakit hindi natin yan pinagtulungan? Since
Kaya nga, di ba, ang ganda na sana ng mga syudad natin kung laging coordinated yung congressman tsaka yung in an ideal world, sana may collab mayor tsaka congressman. Akala ko nga hindi nag-exist sa ideal world lang yan eh. <laughs> PBME. Akala ko talaga that's a necessary consequence. Hindi ko akalain sa ideal world lang pala nag-exist yan. <laughs> Hindi ko alam yon. Akala ko talaga necessary, ano yan, entailment. <laughs> Hindi, dapat hindi ang congressman ang paggawa ng project, mayor dapat kasi sila ang mas nakakita ng mga problema. Kaya nga eh. Yun din yung sentiment ni Mayor Magalong, right? Di ba? Yun din yung sentiment niya na sila yung nakakaalam kung sino yung mga nangangailangan nito, ano yung ano nito, yung tungkol sa AKAP pa lang yan, di ba? Umamin ka na kayo, umamin saan? Sa Dasma, nag-e-exist yan. <laughs> Totoo ba? Uy, taga-Dasma ka lang kasi. <laughs> Ano, kila ano? Saan sa Dasma sa ano? Kila? Ay, kila Kiko. <laughs> Yung mga taga-Caloocan namili sa trapo, anti-DDS, they choose the former. Ang malupit pa dyan, kada buwan may roadworks kahit maayos naman yung kalsada. Sa Las Piñas naman, ilang dekada na ata ginagawa at sinisira ang gitna ng kalsada. Alam mo, pumunta kami dyan kasi di ba inoperahan yung anak ko sa Alabang Medical ba yun? <clears throat> Inoperahan yung anak ko doon. Pucha, nung nag-aaral pa ako sa Perpetual, doon kami nakatira sa BF Resort, di ba? Ilang taon na yun, wala naman masyadong pagbabago. Ba't ganun? Dito sa amin, paglabas ko, pagpunta ko sa, gagi, may SM na dito! <laughs> Nagugulat ako literal, gagi. Hindi ko may SM na dito. Pagpunta ko doon, bakit may hypermarket dito? Kaya, teka, ilang taon na ba akong hindi lumalabas? <laughs> Para alam ng taong bayan kung sino sisihin, kaya dapat yan sa local. Correct. Yan ang political reality. Mag-asawa kasi yung congressman at mayor sa Dasma dati. Ah, ganun ba yun? Kaya mas kawawa ang taga Quezon. 10 years na, hindi pa din tapos sa kalsada. Pero dito sa amin, tumisim na dito. Ano yan, hindi ko na makilala. Punta ko Las Piñas dahil <clears throat> doon kami nagpa-opera, no? Wala naman pagbabago. <laughs> Wala naman. Minimal. Di ba? Napaka-minimal lang pagbabago sa Las Piñas. Yung Muntinlupa, sa Pote. Boss Kayo, coping naman po. Huwag tigilan ng sinungaling ay sorry, panalo pala sa debate. Hindi ko pa nga naano yung ano nila, yung pangatlong ano nila, pangatlong live nila.
Good morning, boss. Hello.
Magkakaalyado pa tayo, di ba? Kasi yun nga yung sinasabi, no? Bakit hindi natin yan pinagtulungan since magkakaalyado pa tayo, di ba?
Ayun ang masaklap doon. Magkakaalyado sila. Ang saklap. Ganyan dito sa US, Congress tagagawa lang ng batas. Ang governor ang mag-allocate ng budget. Ang mayor ang magpo-propose and implement ng project. Ganun dapat. Tama nga, di ba? Akala ko necessary nga yan eh. Ideal world lang pala dito sa Pilipinas yun. Nakadepende ang pag-unlad sa lugar ng congressman. Pag sobra corrupt, malabo. Malayong sa Bicol. Kailan ba matapos sa mga road project dyan, pati Quezon Province? Akala ko talaga, Ate Lexan, ganyan, ganyan, ganyan talaga. Hindi tuloy sa Dasma merong sariling hospital, university at arena. Collab kasi sila, mayor at kong. Mahal naman sa hospital doon, gagi. Mahal naman doon sa hospital niyo doon. Doon una dinala mami ko eh. Tapos pinalipat kami sa ano. Lumipat kami sa, dito sa may Alabang. Teka, Asian ba yun? May Asian ba sa Alabang? Tama, parang Asian nga yata yun. Alam ko Alabang. Ah, hindi! Tama, Alabang. Alabang nga ba? Tama, doon nga yata. Biruin mo, sentro ng Caloocan ang monumento pero napakadugyot. Unang bungad sa'yo eh. Napakalaking building ng Sogo. <laughs> Actually, yung building yata ng Sogo lang yung nagpaganda doon. Di ba? Yung imahe lang naman ng Sogo ang issue eh. Pero kung may building ng Sogo doon, baka yun lang yung nagpaganda doon. Alabang po. Alabang nga. Alabang. Doon nga kami umano. Ex-congresswomen pala. Oo. Yun nga eh. Oo.
Kasi yun nga yung sinasabi. O kaalyado naman sila, Mayor, bakit ganyan? Well, yan na nga yung question ko din.
Ang hirap nga nun, no? Kaalyado mo, no? Ang sakit nun. Parang kang natalo sa debate nun. <laughs> Di ba? Sa palagay nyo, masakit yun, di ba? Parang kang natalo sa debate nun. Oo.
Yung sinasabi. O kaalyado naman sila, Mayor, bakit ganyan? Well, yan na nga yung question ko din.
Oo. Sakit nun, gagi. Hospital ng Dasma mismo, baka sa La Salle naman yun. La Salle nga, La Salle, La Salle. Teka, may hospital ng Dasma ba? <laughs> Meron bang hospital ng Dasma? O, hindi ko alam yan, ah. Almighty ng mga congressman natin na divert. Alam mo yung mga public, wala pa silang laparoscopic, no? Sa gallstones. Wala silang laparoscopic. Sa private lang, no? Ba't ganun? Labo.
Mas gugustuhin nila yung pahirapan sa ano, yung traditional law. Anyway.
Bukod po rito sa binabanggit nyo na 350 million na pumping station project sa District 1, ano pa yung mga nakakuha ng attention ninyo? Yung mga medyo highly questionable in terms of amount, in terms of scale.
Magpa-tournament na lang si Mayor Joy. Sa mga Congressman ng Distrito 2. At sa kanan naman, Kong Relio! Simulan na! <laughs> Gagi kayo, Mayors for Good Governance yan. Baka patawag din tayo niyan. Baka gawin sa atin yung kay mga gago. Huwag kang ano dyan. <clears throat> Huwag kayong ganyan dyan. Mayors for Good Governance yan si, ano, si Mayor. Huwag yung ang koponan ni Abante! Mga tarantado kasi kayo eh. <clears throat> Sa Pinas, little presidents ang mga congressmen. Dito, governor ang little president. Simulan na!
Well, apart from that, I would say yun na nga, yung 66, at least 66 na hindi namin makita, no? Or may coordinates wala doon, or yung wala talaga. And then
Ang proyekto ay tapusin, tapusin, tapusin. Si Relio ay tumumba! Wala nang budget! <laughs> Nilabas! Nilabas ang pumping station! Makakabangon pa kaya? <laughs> Tapusin, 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 tapusin. <laughs> Ubos na ang pera! Tapos, ngayon din. <laughs> Tapos, marami, mga mahinang nilalang. Maraming hindi nakaka-relate sa atin, gagi. Yung mga Gen Z. <laughs> Tapos, magbubuhat si Tambi ng <clears throat> stage. <laughs> Siya lumabas ang dila.
yung
<clears throat> Tapos ano, <laughs> mahinang nilalang.
<laughs> Kaya mo ba, Barillo? Sumuko ka na. Hala! Nagbanda na! <laughs> Sabi yung tatay ni Jericho. Ina din ang budget. Ilabas na ni Tambi ang 100 bilyon. Gala. Kuhang-kuha mo, balik tanong sa old anime. Tapusin, di ba? <clears throat>
Yung San Juan River, meron isang project na tinatawag lang na San Juan River Flood Control
Kaso, alam mo, ang magandang version talaga ng mga anime yung Tagalog, eh, no? <laughs> Sa totoo lang, ah. Nung time ko, ha? Ang pinakamagandang version ng anime yung Tagalog. Okay ka lang ba, prinsesa? Reka gagi! <laughs> Oh, Mr. Valdez may kasalanan nito. Sino ba si Mr. Valdez? Sino ba si Mr. Valdez sa mga politiko natin? Basta wag lang dub si Direk. <laughs> Ang pinakamaganda talaga. <clears throat> Ang pinakamagandang version ng mga anime, yung Tagalog. Si Mia Kamalandi. <laughs> Isa na.
Project. Yun lang ang pangalan niya. May 92 phases siya.
92
So,
Ito, 92, oh.
faces.
isang
Ito yung nakita natin na ano eh. Nung ex-secretary ng DPWH, di ba? Na 92 faces daw. Minsan nanonood pa rin ako niyan pero yung anak ko nahihiya. <laughs> Bakit? Bakit nahihiya yung anak mo? Ang pangit kasi ng graphics, no? <clears throat> Yung long hair si Mr. Valdez, yung hire kay Taguro Bra. Oo nga, pero sino siya sa politiko? Wala akong makita. Sino siya sa politiko? <clears throat> Wala makita eh. Lagi nagyoyosi yun eh.
project na tinatawag lang na San Juan River Flood
Buhawing Latigo! <laughs> Buhawing Latigo! <laughs> Pero paborito ko si Dennis doon dati. <laughs> <laughs> Tama, ganun yun, di ba? Ganun yung boss ni Dennis na, di ba? <laughs> Ang pitong Lazarus. <laughs> Latigong Rosas mo. Hindi, Latigong Rosas, hindi. Buhawing Latigo yun, di ba? Buhawing Latigo, alam ko eh. Hindi Latigong Rosas yung tawag niya eh. Buhawing Latigo yata ang alam ko. Tama ba? Hindi Rosas yung tawag niya eh. Latigong Rosas ba yun? Oh, sige, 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 sige. Oh, sige, sige. Oh, baka mali ako. <laughs> Ah, baka. Ah. Rose Whip. Oo nga, Latigong Rosas. Hindi, parang hindi. Tapos skill yung buhawing Latigong Rosas. Ah! Latigong Rosas, pero skill yung buhawing Latigong Rosas. Okay. Makes sense, makes sense, makes sense. <clears throat> Yung naka-red siya, yung tao yung form niya, mukha siyang ano, feminine na lalaki. Tapos yung naging ano siya, <clears throat> naging, <laughs> ano ba tawag yun? Fox ba yun? Fox? Hindi. Tama, fox nga ba? Taong lobo. O, taong lobo. Mas lalong naging gay. <laughs> Pero paborito ko yun, ha? Oh, paborito ko si Dennis. Siya yung gusto ko sa Ghost Fighter. Alfred Spiritual na espada. Ayan, wala akong pako naman. Hindi yan ang highlight ng Ghost Fighter. Okay? <laughs> Naging K-pop. Hindi, wag na si Alfred. Wag siya pa yung dahilan kung bakit nabuksan yung kabilang dimension eh. Ilabas ko ng 100 billion porsyento.
Control Project. Yun lang ang pangalan niya. May 92 phases siya.
Oh.
92 faces.
So, 92 phases. Imagine ng Christian.
Okay.
At hindi namin makita, ano ba yung phase 1, phase 2, phase, hindi ko makita. How do you delineate one phase from the other? Tapos yung coordinates niya, hindi yung parang, syempre kung wall ang gagawin mo, dapat dalawa yung
Highlight yung sa Sensui arc. Hindi rin.
Hindi rin. Oh, puro katangahan naman ginawa nun. <laughs> Huwag ka na nagbabanggit ng Alfred.
Coordinates, dalawang dulo yan. Pero isang dot lang yung coordinate. No? Tapos
Saka si yung gumagamit ng utak.
minsan, yung mga faces, parang patong-patong kasi isang coordinates lang lahat, pero limang
<laughs> Oh, nang naging taong lobo si Dennis, nabuksan yung mundo ng K-pop. Oo nga, no. <laughs> Oh, let's go, let's go. <clears throat>
faces, anim na faces. So, yan, medyo nakakagulat yan. No? Tapos meron din, Christian, ito pa, sidewalk.
Ay, sorry po. Ay, sorry, sorry. Before sidewalk, no? Hindi natin makakalimutan yan.
Oh.
Itong San Juan River Flood Control Project na very vague yung pangalan, no? Saan po ito located and magkano?
Wait, I don't have the figure at the moment, Christian. Of course, it's along the San Juan River, I'm assuming.
Ako nga si Alfred sa Armado eh. Hindi na nga namin sinasabi eh. <laughs> Hindi na nga namin sinasabi pa ako. Bakit? Idol mo ba yun? <laughs> Kaya mo ba ginagawa yung ginagawa mo? <laughs> Hindi, okay na tayo dito. <laughs> Tapos na tayo dito, ha? Tapos na tayo dito. Yun lang naman ako na ano, parang ang point dyan, nilalaglag talaga nila yung ano, yung mayor ng mga congressman. Dahil ito kasi nasisisi talaga yung mayor. Alam naman natin yung lahat. <clears throat> Di ba? Pati nga si Mayor Magalong, di ba nagreklamo dyan? Di na nga namin sinabi, pa ako naman eh. <clears throat> Okay na yun. Meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. <laughs> Si Mang Rene ba ang Dennis joke? Ha? Ako si Dennis eh. Huwag mo na akong agawan ng eksena. Ako na nga yun eh. Ang tanga mo talaga, Eugene. <laughs> Ang tanga mo talaga, Eugene. <laughs> Si Vincent pala yung gano'n, no? <clears throat> O, di ba? Huwag mo na akong agawan. Ako na nga yun. Oh. Sa inyo na si Vincent kung gusto nyo. Wala namang alam dun yun kundi may pag-away eh. <clears throat> Nagsimula maging woke mga tao nung lumabas si Taong Lobo. <laughs> Tinitira ba ni Boss Joey De Leon si Arjo ngayon? Tumakas na daw sila, main. Meron akong nakitang ano, tumakas na daw ba? Ah, si Vincent, si Mang Rene. <clears throat> Tumakas na daw? Totoo ba? Sila Maine? Totoo? Lagi ang saklap nun. Si original yung original bad boy. Oo nga. <clears throat> Sa kanya nagkakamali lagi yung ano, yung mga babae. <laughs> Si Vincent. Si Vincent talaga yung bad boy. Oo, si Vincent nga. Sa kanya lagi nagkakamali yung mga babae, yung mga era natin sa kanya nagkakamali. Si Eugene yung sa Wawaw. <laughs> Flood give me yun na. O, hindi na. Galvez sa inyo lahat. Nagloloko na lang tayo dito eh. Mga loko-loko kayo eh. Oh. Tapos na ang